Welcome back to my YouTube channel mga guys. Today ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano tanggalin o alisin ang nakalimutang password ng cellphone na Cherry Mobile Flare J3s. I-off muna natin ang cellphone. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano tanggalin ang nakalimutan mong password ng cellphone mong J3s Cherry Mobile. Tanggalin natin ang battery. Tingnan natin kung anong model ito. Ito bang J3s ito? O ayan. Flare J3s Cherry Mobile. Nakalimutan kasi ang password nito. So, ang gawin nyo, pindutin yung power at saka yung volume sa taas. Dapat sabay. Paglabas ng logo, bitawan niyo yung power button. Steady niyo lang yung sa taas. Ayan. Hintayin niyo hanggang lumabas yung logo ng Android. Ayan. Naglabas na yung Android na robot. So, ngayon, pindutin niyo naman yung power button at saka yung volume sa taas. Ayan. Naglabas na yung option. Gamitin niyo ang volume down and volume up para mag-select kayo. So, ilagay niyo siya sa wipe data and factory reset. Pindutin niyo sa volume down para malagay mo sa wipe and data factory reset. Ayan. Pindutin niyo yung power button para ma-okay niyo. Power button is yan ang okay niya. Ayan. Okay natin. Ayan. Then yes. Yes niyo lang. Pindutin niyo yung volume down para ma-yes. Yan. Then power button ulit pag na-yes na siya. Ayan. So makikita niyo dito sa baba, data wipe complete. Ibig sabihin, bura na lahat yung laman ng cellphone. Pati yung password na wala na. So ngayon ay Ilagay natin dyan sa reboot system now. Reboot system now. I-okay natin dyan. Ilagay natin sa reboot system now. Then power button. Ayan. Magre-restart na yung cellphone. Hintayin na lang natin. <coughs> Ayan. Wala na yung password niya. I-next next nyo na lang yan. Skip nyo lang. Skip and next lang ang gagawin ninyo. Pero pag hindi nyo na skip yung cellphone nyo, ibig sabihin mayroon siyang tinatawag na FRP o naka-on ang FRP lock. Kaya hindi niyan talaga man next next. Hindi nyo alam ang Google account niya. So, kailangan nyo pa yung i-bypass pag hindi nyo yan siya ma-next next para makapunta kayo sa menu ng inyong mga cellphone. So para may bypass niyo yan, may nilagay akong link sa baba ng description ng video na ito na kung paano i-bypass ang ganitong model ng Cherry Mobile Flare J3s. Tignan nyo sa baba ng description yung link na nilagay ko. Direct link na yan doon sa video tutorial na kung paano i-bypass yung ganito na cellphone. So, next next nyo lang. So, maraming salamat sa panunood sa video na ito. Dahil inaantok na talaga ako.